<laughs> Dinali ni Colvin, oh. <laughs> Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode dito, ano po, nagtitimbon po tayo ng niyog yan dito sa area number, ano, na, kubo number 3. Yan, kasama po natin si Utol Takol din.
Ah, best friend.
Lakad din tayo. Diyan, diretso na diyan.
Tanghali po.
Diretso.
Meron pa yung, ay oh, may halabas pa yan. Oh.
O, delikado ba kaya yan?
Hindi. Hindi yung gagayahin.
Naay po, amin pong tinitimbon na rin mga ari, oh. Dami na rin ano. Parang dalawang sako isang ano, higit pa ano. Pagkakapal po ngayon ng bunga ng niyog eh.
Isang timbon.
Salamat po naman.
Ay, ngayon may pagdami talaga. At saka pati maganda-ganda ang presyo para.
Basta August ano.
Oo. Medyo gumanda ang presyo, no?
Naay po. Doon pa po kami sa banda doon.
Wow.
Meron pa nariligsang.
Ay, hindi. Wala, kwan.
Mura.
Murang magulay, luoy.
Di na ako, narinig yung panimot. Kami kanina pa nag-umpisa. Narinig ko, Alding. Diyan ka na dadaan. Wala.
Saka ito timbon.
Kung saan malapit. Yan, lala ka ng bunton. Isang hatak na isang hatak po ng kabayo, ari. Sobra pa. Makadali tayong dalawang tinulada po dito sa kabuo. Marami po ay.
Good time in nothing to oo.
Meron pa nga ba rin punong arisa?
Oo.
May bunga pa.
Meron. Aray, di na. Lalayo, di na.
Saan ba malapit? Ay, buntunan niya na.
Kaya nga.
Ilang puno ba yan?
Bali, isa lang aray. Naroon na yung isa ayo. Gagandahan lang ang...
Ay, di yan na yan.
Oh.
Ay, hala.
Time there's something.
Lobat na ba ang iyong cellphone? Nakaload pa ba? Ako sa puso mo may signal pa ba? Ako sa isip mo. Love, my love, kumusta ka? Boses mo'y gusto kong marinig. Please, tumawag ka kung may need ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala na ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati, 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 rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong text kahit saan. Ngayon wala kang di na, alam mong miss na miss kita. Kinokontak kita, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload ka ba?
Maganda-ganda po ngayon ng ano, farm gate.
O sa puso
Yan, sana po yung maging update ulit kayo. 8 pesos na po.
may pabor ako sa
Maganda na po yun. 8 pesos per kilo farm gate.
mo. Hello, my love, kumusta ka?
Yun po ay ano, kompromis sa lugar natin.
La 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 la.
Yung pong mga ibang lugar tulad ng, kumbaga magtataka kayo kung kayo ay parteng Bisaya, medyo mura po.
La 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 la. La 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 la.
Kasi malayo ang tracking, malapit lang ho tayo sa planta.
La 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 la.
Kaya mas mataas ang price po natin.
La la la. La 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 la. La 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 la. Hello, my love, kumusta?
Kaya po hindi nag-uniform price.
Lobat na ba ang pag-ibig mo? Uy, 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 nakaload ka ba?
Dami po pati ngayon yung ano, bunga.
Ko sa isip kung may signal ka ba?
Amin po muna tinitimbon. At saka ho, sa sunod na araw, lahat magbabalat na magbabalat naman.
Hello, my love, kumusta?
Halos kami po, ano, dalawa lang kami ni Utol.
La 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 la.
Tapos siguro ho, uupa kami ng magbabalat.
La la la. La la la. La la. La la la. La la la.
La la la. La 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 la. La la. Lolobat na.
Ano, Colvin? Yari na yan.
Yari na. Meron pa isang puno.
Mamaya, ano, tatanggal ako ng bagaybay.
Oo. Yung hindi pa nakukuha. Isang puno.
Ang dami ngayon na ano.
Na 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 na. Na na na. Opya. Ay, yung iba bukas na.
Oo.
Tayo ay kuwan, bukas na no. Tanghali na kasi. Tanghali.
Ano, ayos na yan.
Oo, alsa ko lang ano tayan.
Bagaybay. Mayangan.
At pagtalong ang ng tangkay. Hindi ihaw ano.
Reject. Ay, ano po.
Sayang. Ilang puno na lang yun.
Niraraos po ito. Sabi ko nga sa inyo, maganda rin ang ano na niyog. Kumbaga, kumakatok sa atin na nagpapaalala ho sa atin pagka hindi ba sila hinarvest. Kasi mga ngabog, nagkakatubo. Ibig sabihin, pahiwatig na harvest na. Yan o. Yari na, Colvin.
Hindi nilalagay yan.
Lalaki ng ano niyan, ano. Uy, may bunga na pala rakad lansunis. Oh.
Ano? Ito Susunod yun ay madami na pag suswertehin.
Yan, oh, may pasiti na, oh. Ari po akad lansunis, meron na, oh. Nung nakaraan, parang nagbunga na rin din yung kabila. Ay, ari, oh. Isa, dalawa, tatlo. Ay, ayos. So, titingnan ko pala iba dun.
Ayun kay Dayo, ang marami ano.
Oo.
Yung huling-huling itanim ano. Ba't yun ay hindi, tsaka yung pati ko ng lupa, iba?
Lalaki naman ng puno, ay.
Parang
Lamburin yan. Kung alin, dalawa, oh.
ano.
Mali pala, ang ha.
Yung pa isa oh. Ay, gagawin lampas, gagawin ko ano, brass, ano nga ba ang tawag?
Has.
Has, oh.
Yung pa isa ko sa dulo, oh.
Mamaya.
Kita mo ba?
Oo ah. Ito, gagawin has.
Nilalagarin bakal kayo, lagarin kahoy.
At lagaran kahoy din niya, oh. Ito.
Pampakinis, ano.
Oo.
Dulas ang langaw. Magkano ka, minabili pa ba ngayon ng has?
Ah, di oo. Nagde-deliver nga niya. Sama-sama yung walis. Tsaka yung ganyan.
Makapal na bunot.
Walang laman.
Mm.
Yung iba naman ay may laman na. Yung kinukuha na. Pero, dala ka ng bunga. Ah, may isang sako.
Lalaki ano.
Oo, may isang sako ka rin pag inatanggalan ng puno.
Ito ba ilang buwan bago na yun? 4 months, ano?
Wari ko, natagal na ito ay.
4 months, sabi nila. Lumaki. 4 months. Uy, sala. Ubaliling. Tulad mo'y bituing kumikinang. Oh.
Tila na baliling layo, layo.
Oh, kung ikaw, baliling.
Kung ikaw baliling, di na makita.
Si baliling.
Langit kang di abot, ako'y lupa. Ano ba? Langit kang ako'y di abot, amoy lupa. <laughs> Langit
Sala. Kung ikaw baliling, di na makita. Kung ikaw baliling, di na makita. Puso ko sa iyo nalulumbay, pagkat mahal na mahal kitang tunay.
tila na baliling, layo, layo.
Ang daming bunga nito baliling ah. Oh.
Kung ikaw baliling, di na makita.
Yun ang kumanta na si Kuan ay Ruel.
Ruel Cortez.
Hindi Ruel Cortez. Sing tangkay bunal baliling nang masuyo. Eh, kanta ng Bicol, urol ka ling pamalayo. Yun ang Kuan. Bisaya ata.
Bakit mahal lumbo diyan ah?
Sa silong ng bahay. Ay, ano ba yung kanta niya? Yung tawan-tawa. Nakita ko naman si babae.
Para ilang aso't pusang naglalampungan.
Sa likod ng bahay.
Biglang pinatay ang ilaw. Parang yun.
Yun may sa likod ng bahay
Tarararara.
ay mayroong bagong tanan. Nakita ko si babae at si lalaki.
Nagkakabakabayuhan. Para siyang hiniti sa riktahan.
Sila nagkakabakabayuhan.
Tumutulo pa ang L. Ang tayong L. Laway.
Laway.
Ay, kanta nga yun na ni Harry Solomon na. Boy Sullivan na. Ay, baliling na lang, baliling.
Lalaki.
Ah, lalaki ng baliling ngayon, oh. Baliling o balingbing?
<laughs> Ano po?
Ay, din eh. Tatanggalan ko na lang yun. Naroon. Abag, atin
Meron pa ba ito? Ah, pagkalalaki. Aba, itong ganito ang... Ito po ang iaano ko sa inyo.
Kasarapan mo.
Pag ako inyo tatanungin yung malalaking buo na po. Kasi every harvest, yan ang ibibigay nilang bunga. Pero kung yung maliliit lang na bunga ang inyong itinanim,
Hindi na bago ano. Hindi na bago ang kunong ganun.
hindi po halos bumabago. Gawa ho na nasubukan na rin po namin ay yung maliit na bunga ay talaga yun na, lifetime siya. Kahit abunuhan, ano, kahit ano ilagay ano, yung pa rin.
Oo.
Pwede lang kung dumami ang bunga, pero yung laki ng sukat, wala na pong pagbabago. Pero kung ganito, oh, halos 1 kilo.
Ay, pwede na.
Ha?
Pwede na rin, oh.
Are din.
Lalayo pa tayo, oh.
Diyan at, ang babalat din naman ay.
Si Haring Solomon, may alagang pagong, kaya araw maligo, laging sinasabon.
May alagang leon.
Ang pagong kong ito,
Ang gusto, ano nga ba may,
sobra kong humiling. Ano ba naman yun?
yung gusto yung nakakar-estereo.
Gusto pa'y sa gabi, kakain ng saging. Sari-sari, ano? Ba't yun ay sa gabi pa man din, ah? Pwede naman sa araw. Loko talaga yung pagong, ano?
Yari Solomon dumaling na eh.
Ang sabi pa nito, daing panandaing. At ang sabi pa nga niya, isa pa nga giliw eh. Mga isang gama pa, no? Yung bang isang piraso pa.
Isa pa nga hirang.
Halina,
Oh.
ating giliw. Asa yan? Dito na yan.
Lakad, lakad.
Pag
Saan pa ba din meron?
doon pa, sa tabi ng palayan. Yung isang puno na rin yun. Hindi tapos na, oh. Babalatan na lang.
Daming laing. Oh.
Hatsing ng hatsing. Si Tandang Gusting. At ang malalaki ng bunto na, oh. Ay nako, namimilipit. Ang matanda sa kasisilip. Nako, nako, iday. Ay nako, kubana, pinipilit pang makita ang langit ng stisa na maganda ay
Dami ano.
Ariyo.
Ano may matusok ko sa paa.
Panggatong.
Pag di ka na maiktad ay.
Tumutulo pa ang buwisit sa pagsilip. Kita oh. Ghosting, si Tatang Ghosting. Ay,
Naku, naku, inay. Namimilipit
dami na rin oh. Dami na tayo mamimilipit din eh oh.
ang matanda sa paghihintay. Ay, dito na ilalagay lang ba yan?
Doon sa kuhan. Aba, bagay naman dito natin. Ay, nalito. Pag di ka na. Tarararan,
Doon ka sa kabila.
tararararan. Ay, alam ba naman yung pinapanood na sayaw na sayaw?
Teka.
Tararararara.
Ah, si ano?
Ta-na-na-na-na-na.
Pangalan si Kilabot. Kilab.
Tararararara.
Kilabot.
Tarararararara. Ta-na-na-na-na-na-na.
Shout out kay Idol.
Tarararararara. Ta-na-na-na-na-na. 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 Kaya ako type yung kanta ngayon na. Yung Chacha eh.
Kanta naman yun ah.
Ha?
Kanta lang hindi sa gawa ano.
Ta-na-na-na. Tarararararan. Tararararara. Ah, sabirahi pikahi. Yung kanta nung waray. Tarararara. No dahi. Ta-na-na-na-na. Tarara sa puwerte. Tarararara. Na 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 na. Ay, ba't yun eh, anong galing sumayaw, ano? <laughs> Kilabot. Kilabot eh. Kahit sa...
Ano nga ba yung may sinasayaw pa yun na yung...
Yung, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, anak ng basketballista.
Ay, hindi yung...
Dribble siya, dribble ako. Hanggang hating gabi.
Alin, alin.
Dribble ako hanggang alas 8. Ano ba naman yun?
Ah, dami.
Sisid siya. Sisiran kami. Ano ka naman doon? Hanggang hating gabi. Magaling din yun ano. Yung si... Ayun naman talagang... Yun ay sumikat ito sa unan.
Kanta na talaga yun.
Hindi, sumikat yun ito sa sayaw. Ba't yun, kaya lang ay talagang naka... Ba't yun ay may junk shop? Ano?
Taga saan ba si Kilabot?
Taga Bacoor. Doon sa kinukuha ni Kuya Bong. Pinapag-side ko ran. Ba't yun ay hanggang sa tabi ng kalye siya na sayaw eh. Sabi ni Francis, ay edit lang yan eh. Lumakit tayo ibang mga sayaw kasama yung mga traffic enforcer ay. Ay hindi edit.
Wala, real.
Tunay aray. Ah, kahit pati yung mga sales lady. Ba't yun eh. Tsaka si Diwata. Ba't yun eh parang sikat nga yan oh.
Kasama.
Ano kaya sikat? Ayos din yun eh no. Ba't eh hanggang sumayaw? Ta-na-na, ta-na-na-na-na, tarararararara, tarararara.
Yan, ganda ng background music. Ay, kuha mo nga pa, ano.
Huh?
Maganda ang ating background music.
Ta-na-na, ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, tarararararara, tarararararara, tarararara, tararararara, tararara, ta-na-na, ta-na-na, ta-na-na-na-na-na. Ay, anong ganda noon?
<laughs>
Nung sayaw na yun. Ta-na-na, taran, tan, ta-na-na-na-na, tararara.
Nagana rin pa yun na, yun na. <laughs> Yun na nga ba yun?
Oo. Pag ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ba't yun ay naga-naga na rin pa? Ang pipiliin ko, anak ng bombero, bomba ako, bomba siya, bombahan kami.
Yun na nga yun.
<laughs> Parang makalog.
<laughs> Pwede ka na call din na.
Huh?
Dali, pwede na yan.
Bomba kami hanggang hating gabi.
<laughs> Ay, doon ka nga pa ni ano ah.
<laughs> Ba't yung gano'n-gano'n? Ha?
Ayos nga yun ah. Oh.
Isa nga.
Na pala ikaw, eh, <laughs> ano, ibibidyo natin ay.
Tapos ay sayaw na sayaw din. Sasabihin na yun, yung maganda rin sayaw. Sabi, ten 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 ta na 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 ta na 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 ta na.
Yun na nga yun. <laughs>
Puta, sabi ko yun.
Nasa highway pa man din yun, ano?
Ay, wey. Ay, pero yung sayaw na kaya ko.
Mm.
Kaya la, hindi mababiral at hindi man ako sikat ay.
Hindi ka naman sikat ay, ano? Siya nga, papasikatin.
Ha?
Papasikatin. Ayos na, Alvin.
Bye na. Nasayaw ay. Ba't yun ay gana rin sabi? Ting ting ne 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 ting te ne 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 te ne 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 te ne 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 ne.
<laughs> Hala, dinalian ko Alvin, oh. <laughs>
Yeah. Diba?
Tagal ang pagod na, ano? Ang dami naman nanonood dun ay.
Ba, yung kay kilabot tayo, pati yung mga engineer ay ba?
Pampagod vibes yun ay. Mm. Kaway, kaway, kaway.
Ah, mga kabis friend, talagang napasarap na.
Yan, tayo po hanggang dito na lang, oh. Napasarap na. Yan, ingat po ang lahat.
Ingat po lahat, kabis friend.
Yun, bye.